Ano kaya to?
Orange.
Orange nga to, may butas eh. Ito oh. Tapos parang may ano sa loob. Ay no. Ano to? Grabe. Ayun oh. Grabe, parang may buto na <laughs> sa loob. Wait lang. Ayun oh. Come on, bebe. Videoan mo ako saglit. Videoan mo to, bebe. Binabalatan natin to. Ayun guys, oh. Yun. Meron sa gitna parang ano. Ito. Ayan, kita nyo ba guys? Ayan. Parang siyang may buto sa gitna eh. Ah, hindi. Tatanggal naman pala siya. Ayun oh. Parang bumaon lang yung ano, yung balat. Ayan, tanggal siya. Babalatan ko na yung orange. Orange pa talaga. <laughs> Binabalatan ko na. Hirap balatan niya, natatanggal agad yung ano. Yan. Kakain daw kasi yung bata nito, kaya nagbalat na ako. Ginupitan ko muna siya ng kuko bago siya kumain kasi para di niya makain yung ano, yung mga dumi sa ano niya, kuko niya. Yan. Focus. Focus sa ating cameraman natin. Camera girl pala. Bakit gusto mo nito kumain, bebe? Ba't gusto mo? <laughs> Nautal na ako. Bakit gusto mo kumain ng orange?
Kain.
Hindi nga, bakit nga gusto mo kumain ng orange?
Bigay ninong yan.
Ah, bigay ni Ninong ba to? Parang kagahapon pa to eh.
Kay Ninong ata yun nabigay.
Dali ata to ni Dada mo eh.
Hindi, kay Ninong ata.
Di ba ang bigay ng ninang mo is yung ano, pili. Pili galing Bicol. Pag ganito malaki yung ponkan eh, ang hirap magtanggal ng ganito niya. Guys, so parang nakapaligot sa kanya.
Kain ako.
Yung ganito.
Huwag ka malikot. Yan. Focus mo lang yung camera natin. Huwag mo ilapit yan. Medyo malayuan mo yan. Sino mahilig sa ganito, guys?
Ako.
Ah? Sumagot agad yung bata. Medyo matatagalan tayo nito ah. Sa pagbalat. Masyadong kapit na kapit yung ano eh.
<laughs>
Takam na yan. Takam ka na. Gusto mo na kumain. Mahirap magbalat eh. Ito. Ayun, wala na. Full na yan, full siya. Ayun. Ito guys. Ito na yun guys. Tatanggalan ko na lang kasi medyo mahirap tanggalan ng balat eh. Yan na. Siya pa yung kakain ng orange. Yan. Yan na.